December 5, 2023, ginimbal ang sambayanan sa balita, kung saan ay isang pampasaherong bus ang nahulog sa bangin sa bayan ng Antique. Nasa kalagitnaan noon ng pagtulog at pagpapahinga ang mga pasaherong sakay ng Ceres Bus, galing ito ng Iloilo at may ruta patungong San Jose sa lalawigan ng Antique, lula nito ang umano'y hindi bababa sa 53 na pasahero. Ayon sa report, maayos naman ang naging biyahe ng naturang Ceres Bus na ito. Sa katunayan, isang CCTV footage ang lumabas kuha sa isang establishmento, kung saan ay nakita pa ang Ceres Bus na nag-stop over sa San Joaquin, Iloilo, na boundary na ng Iloilo at Antique, indikasyon na naging maayos ang biyahe nito dahil sa naturang stopover, kung saan ang mga ito ay umabot na sa kalagitnaan ng kanilang biyahe. Sa kuha ng CCTV footage na ito, makikita ang pagbaba ng mga pasahero nito sa isang kainan at tindahan, kung saan ay nag-CR pa ang ilan, habang ang iba naman ay kumain at bumili ng pasalubong at mga kutkutin para sa pagpapatuloy pa ng kanilang biyahe. Nahagip din sa naturang CCTV na nagkape pa at kumain ng tinapay ang driver at konduktor ng Ceres Bus, bagay na hindi makikitaan ng problema o pag-aalala para sa kanilang biyahe. Nang tuluyan ng matapos sa pagkain, pamimili at pag-CCR ang lahat ng mga pasahero, konduktor at driver ng Ceres Bus, ay makikita rin sa CCTV footage ang marahan nitong pag-alis sa naturang establishmento. Walang kamalay-malay ang sakay ng bus na ito, na yun na pala ang huling stopover ng mga ito, dahil bandang 4:30 ng hapon ng December 5, 2023, habang binabagtas ng mga ito ang paselong at pakurbadang kalsada sa Barangay Igbukagay Hamtic, Antique, ay nahulog ang mga ito sa isang malalim na bangin. Tinatayang nasa 60 hanggang 70 feet high ang lalim at taas ng naturang bangin, at ito ay napapaligiran ng mga punong kahoy mula sa ibaba nito, dahil sa lakas ng naging impact mula sa pagbangga ng naturang bus sa barikada ng palikong kalsada at sa patuloy na pag-ikot ng Ceres Bus habang ito ay nahuhulog, ay halos mahati na ang bus sa dalawang bahagi. Kumuha ito ng hindi bababa sa 17 katao, kabilang ang ilang estudyante, seminarista, bata, at matanda, habang patuloy pa ring lumalaban ang ilan sa ospital kung saan dinala ang mga nakaligtas. Sa kasalukuyan, ay patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon patungkol sa malagim na sinapit na ito ng Ceres Bus, at isa sa tinitignan ng mga investigador ay kung naging palyado nga ba ang preno ng naturang bus, dahil sa palusong at pakurbang daan na kinaharap nito. Makikita kasi sa isang CCTV footage malapit sa pinangyarihan, ang pagdaan ng Ceres Bus bago ito dumako sa pakurbang daan, na tila dahil sa palusong na kalsada ay bumulusok na lamang ito at para bang hindi na nito nagawa pang makapagpreno.
Lumabas din sa imbestigasyon na isang buong pamilya din ang napasamang hindi pinalad na makaligtas sa naturang insidente, kabilang ang mga anak nito na 1 taong gulang at isang 11 taon gulang. Ayon pa sa ulat, ang pamilyang ito ay galing pa sa ibang bansa kung saan ay naririto lamang ang mga ito upang ipagdiwang sa bansa ang nalalapit na Kapaskuhan. Isang kwento rin ng kabayanihan ang lumutang sa imbestigasyon, matapos na makaligtas ang isang teacher, dahil habang nahuhulog umano ang sinasakyang bus ng mga ito, ay niyakap at prinotektahan umano ng konduktor ng bus ang naturang teacher, na nagkataon na malapit sa kinaroroonan ng guro, dahilan upang masala lahat ng naturang konduktor ang impact ng insidente. Ayon pa nga sa pahayag ng teacher, sa bilis umano ng mga pangyayari, ay kinamulatan na lamang nito ang kanyang sarili sa labas ng Ceres Bus sa damuhan, katabi halos ang sinawing palad na magiting na konduktor, kung saan ay naulila ng naturang konduktor ang asawa nito at dalawa nitong anak. Samantala, hindi na hinintay pa ng Vallecar Transit, ang operator ng nahulog na Ceres Bus sa bangin ng Hamtic, Antique, na kumilos ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, o LTFRB, dahil kusa nang sinuspindi ng mga ito ang kanilang natitirang 13 pa na mga bus, at nangako ng pinansyal na tulong sa mga biktima, bilang tugon at pakikipagkooperasyon nito sa pamilya ng mga pasahero at sa patuloy pa rin na isinasagawang imbestigasyon para sa malagim na sinapit ng Ceres Bus. Kasunod nito ay ang pagpapataw na rin ng LTFRB ng 90-day suspension sa naturang bus company. Nilinaw din ng Antique Provincial Government ang patungkol sa isang video na kumakalat ngayon sa social media, kung saan ay iniuugnay ito sa insidente ng Ceres Bus. Ayon sa Antique PNP Provincial Police, ay kasalukuyan pa lamang nilang nire-recover ang dashcam footage sa loob ng Ceres Bus, dahilan kung kaya't pinabulaanan ng mga ito na ang video na kumakalat ngayon ay hindi ang dashcam footages sa loob ng Ceres Bus. Sa kasalukuyan, ay magsasagawa ng safety audit ang DPWH sa lugar ng pinangyarihan, alinsunod sa panawagan ng Antique Provincial Government para sa alternatibong ruta, dahil napag-alaman na maraming beses na palang nagkaroon ng mga malalagim na insidente sa parehong lugar. Ang mga ganitong insidente ay talaga namang napakasakit, dahil maraming pangarap at mga matatamis na ngiti ang binawi ng malagim na pangyayaring ito sa isang iglap lamang. Nakakalungkot isipin na sa panahon pa ng paparating na Kapaskuhan pa ito dinanas ng ating mga kababayan, kung saan ay kokolekta pa naman sana ang mga ito ng mga masasayang sandali, kasama ang kani-kanilang mga mahal sa buhay.